Nagsalita na ang viral Showtime ex-searchee sa Especially For You na si Attorney Oliver patungkol sa kanyang rumored na panliligaw kay Kim Chiu matapos ang kanyang ginawang pagdalaw sa Showtime kahapon lang. Matatandaang ginulat ni Attorney Oliver ang lahat sa kanyang biglaang pagsulpot sa Showtime. Kaya naman agad siyang tinukso ni Vice na parang si Kim Chiu daw ang dinadalaw ni Attorney Oliver doon na lubos namang kinakiligan ng lahat. Ayon kay Attorney Oliver sa isang interview, para sa kanya ay maganda daw talaga si Kim Chiu. Pero tumanggi siyang i-reveal kung nanliligaw ba talaga siya kay Kim. Hindi daw fair o patas na pag-usapan ito ng walang permiso ni Kim. Pero ang pinagtataka ng lahat, bakit kailangan ng permiso ni Kim Chiu para sumagot siya ng oo o hindi kung nanliligaw ba talaga siya? Very suspicious ayon sa mga netizens. For sure daw walang ganong sinasabi si Kim Chiu. Galit na galit tuloy ang mga KimPau fans sa social media. Narito ang kanyang full statement. I've always thought Kim was a pretty person. Also from Cebu, so I guess you can say that. I don't think it's fair that I speak about that without her permission. Sorry, I hope you understand. Kim is pretty nice. I just want to meet some friends, want to thank some people, and Showtime, A B S C B N for inviting me. It's been crazy, overwhelming. I'm just happy that all my friends and family are happy for everything that's happened. It's been crazy, overwhelming. I never thought that people would actually watch that. I just do it for fun, just putting out content out there. It's just like expanding my network, expanding my connections. Maybe looking for some things in Manila. I'm actually considering it. Partly the reason why I'm here. Samantala, takang-taka naman ang mga netizens kung bakit kailangan may permiso daw ni Kim Chiu para i-reveal kung nanliligaw ba si Attorney Oliver sa It's Showtime host. Simpleng oo o hindi. Yes or no lang naman daw ang dapat isagot. Bakit may pasegue pang need ng permission ni Kimi? Tila lumalabas tuloy na parang nanliligaw talaga siya, na ayon naman sa mga netizens ay not very good daw para sa kanyang magandang imahe ngayon. Matatandaan kasing siya ang napiling searchee ni Michelle Dee sa Especially For You noon. Although tapos na yung date nila at hindi naman required na maging sila talaga in real life, bad daw sa image niya na malink bigla kay Kim Chiu. Pero ayon naman sa ilang netizens, parang gustong mag-artista at pasukin ni Attorney Oliver ang showbiz industry. Yung mga sagutan niya kasi ay parang pang showbiz na tila intended na way para mag-generate ng discussion at interest sa mga tao online. Clout chaser daw siya ayon sa mga galit na KimPau fans sa social media. Pero hindi naman daw maitatanggi na gwapo o may itsura din talaga si Attorney Oliver. So kung showbiz o pag-artista daw talaga ang pakay niya, for sure naman daw may chance siya. Pero hindi daw si Kim Chiu ang tamang taong dapat niyang pormahan kasi nga may Paulo Avelino na. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. Yes or no lang, ang dami namang sinabi. Pretty much, he went on a date with Michelle Dee and now he's trying to court Kim. Gusto mag-artista neto.